So right now, nandito tayo ngayon sa recent update ng COC. And after ng recent update, <laughs> sobrang, sobrang ewan ko, parang overlapping yung mga <laughs> information na lumalabas ngayon. Dahil nga sa sobrang laking update na lumabas ngayon, ngayong October, especially ngayong araw. So may mga sneak peek na lumabas about dito. Pero ngayon sa video na to, i-check natin, i-review natin yung update na lumabas regarding dito sa league system ng COC. So ako, last na trophy ko is nasa 5,777. So yun yung naaalala ko, nare-recall ko na trophy ko bago nagpalit ng league system. And ginogol ko talaga na maka 6,000 <laughs> trophies para yun sana yung ma-record. Pero yun nga, naka 6,000 trophies ako pero nag-drop ako sa 5,777 trophies. So check natin ngayon kung anong rank yung aking league sa 5,777 trophies. So nandito na yung pinaka-button. Pero bago natin i-check yung rank na yan, diretso muna tayo dito sa profile. So ako, pag nagkakaroon ng malaking update, ito talaga yung chinecheck ko muna, yung profile, tapos yung, pero ito regarding naman ito sa league system. Siguro ngayon ang gagawin ko, ayan, check natin. Nawala na yung League All-Star. Ayan, makikita natin nawala na yung League All-Star. Nahabol ko naman yung ibang account ko sa League All-Star. Nakuha ko naman yung ibang 3,000 gems. Salamat dun sa mga nag-comment na kaya nating makuha. Pero hindi lahat nakuha ko kasi may ginagawa rin ako outside ng Clash of Clans. Kaya ang dami kong yun. So nakuha ko naman. Pero ayan, gaya nga nasabi ko dito. Ayan, once na na-reach natin yung mga, ayan, ang daming bagong ano, ang daming bagong <laughs> achievement. So meron pala achievement dito na Barbarian League, di ba? Reach League Barbarian 6, Reach League Valkyrie 15, Reach, ano to? League Pekka 24, Reach League Dragon 29, tapos yung pinakahuli na na-reach dito is yung Reach League Electro 32. So nakuha ko lahat yung pinaka 1 star lang niya. And right now kukuhanin ko na siya, di ba? Tingnan natin mga kailang gems tayo dito. <laughs> So medyo magandang amount din pala ng gems pag nag-push ka ng trophies ngayon sa bagong league system. So kung lumang player ka, marami ka nang makikita mo yung mga achievement dito. For sure, meron ka na rin ito. I-login mo lang yung account mo kung hindi ka pa nakakapag-login, kung nasa Legend League ka, makukuha mo to. Pero kung mga bagong player ka lang, napakaganda mag-push ng trophy, makikita mo na ang dami, <laughs> ang dami mong source ng gem na makukuha. Diba? So, claim natin. So, 50, 100, 200, 200, 300, 3, 300, 550 gems pala to. So, claim natin sa no.
Grabe, <laughs> 550 gems na yon, yung unang claim ko pa lang. Diba? Eto, check naman natin to. So, ngayon meron tayong nasa 2 star tayo dahil na-reach ko yung ano, na-reach natin yung mas mataas na league. Ito, ngayon naman nasa 2 star tayo. League follower, league enthusiast, league super fan, tapos league fanatic. Tapos ito, may league master. So, nakuha natin yung mga yan. Ayan, nakalagay dito yung League Archer 9, League Witch 18, League Titan. Naging naging mga troops <laughs> yung mga league system. So dati yung parang ano lang siya, meron siyang sarili, may sariling pagkakakilanlan siya ng pangalan ng league. And right now pinangalan na yung league sa pinaka mga troops dito sa COC. So i-claim natin to. Ang total naman nito is 100, 200, 450, 700, 1,050. Kung hindi ako nagkakamali, 1,050 gems plus 550 gems. That's 1,600 gems. Sobrang laki. Grabe. Claim na natin to. So, 100, 2, okay. Grabe. Diba? Ilan na yung 1,600 gems na yan. And right now, na-reach natin ulit yung pang third star na league kung saan meron na namang gems. Kung bibilangin natin ilang gems yung makukuha naman dito sa pang 3 star, ito makikita natin dito. So, dito 250 plus 250, 500, 1,000, 1,500, 2,000 gems, 2,000 gems plus 1,600 gems yung nauna. That's 3,600 gems. So, kung hindi ko nagkakamali, yun yung pinaka total ng gems na makukuha natin once na na-reach natin yung pinakasagad na league dito sa COC. Dati yung dito sa League All-Star, maalala mo nung unang lumabas yung league system sa COC, hanggang Champion League lang siya eh. Kaya yung pinakamataas na pwede nating ma-reach sa League All-Star yung Champion League dati. So, ngayon, pwede na nating ma-reach yung Legend League. So, ito nga, nakalagay dito, Electro 31 yung pagkatapos ng Electro League, nung League Electro 31, Legend League na yung susunod. Yun yung hindi ko pa na-reach. Siguro kailangan ko pang magpa-convert o i-convert yung aking, ito, yung Electro, itong Electro 33 na ano, kailangan ko pa siguro siyang i-push para makuha ko tong huling 500 gems. So right now, kanina naka ano tayo, naka ilang gems na ba tayo kanina?
Naka 1,600 gems. Ngayon, i-claim ko na tong mga gems na to. Itong 250, so 500, tapos 1,000, 1,500 gems. So, claim na natin. So, claim 2, 3, 4. So, ilan yung ano ko kanina? 1,600 gems. Ngayon naman, naka 1,500 gems. Diba? That's 3,100 gems. Kung nakuha mo pa yung League All-Star Champion, diba? Bago lumabas na update, tapos naka Legend League ka ngayon, diba? Napakalaking gems yung nakuha mo halos, diba? Mga 6,000 plus gems. So right now, ako magpupush ako para makuha ko na tong 500 gems sa Legend League. Hindi ko lang alam kung mahirap mag-push ng Legend League ngayon o madali. So yun yung check natin ngayon dito. So yun yung pinakamalaking nadagdag talaga. Yung mga achievement dito sa ating profile. So kung makikita natin, wala pang pagbabago sa ano, sa pinaka-base. Pero ito, <laughs> so ayan na yung ano natin. Ayan na yung, so ayan, ito yung sinasabi nila na parang magiging permanent na yata. Hindi ko alam kung saan dito yung permanent eh. O itong best ba? Itong best July 2025. Pero sa tingin ko mapapalit-palitan to. Ang hindi ko pa sure kung ano eh. So ito siguro yung all-time best. Hindi ko alam kung saan dito yung mga magiging permanent na sinasabi nila na madidisplay sa ating profile. Pero ayan, makita mo na nakapasok ako sa 129,538 place sa Legend League, di ba? Sobrang layo ko, di ba? Sobrang dami kasi player na COC. Million players yata yung naglalaro nito, kaya yun, at least kahit papaano, nandun tayo sa 129,538, di ba? Sobrang layo, sobrang layo. So, kumpara sa mga nasa top 1, top 2, top 50, di ba? Top 100 sa buong mundo, sa buong bansa. Ganyan, di ba? So, at least meron tayong na-display sa ating profile dito sa aking main account. So, right now, nasa Electro 33 yung aking rank dito sa COC. And i-check natin yung benefits ng nasa Electro 33. So, tara, puntahan na natin yan. Kaya silipin ko nga muna to. Ito pala. <laughs> Ayan, makikita mo dito yung mga rank namin. So ako, nasa Electro 33 ako. Nasaan ba yung sa akin dito? Parang wala pa. Hindi ko pa na-display yung trophy ko. So ayan, nandito pala. Ayan, may mga nag-display <laughs> ng trophy yung iba. So ayan, si Momo, si VJ, 32. So yung isang account ko, pinush ko talaga <laughs> yung second account ko na mag Legend League bago matapos tong season. Ayan, nandyan din si Alden. Ano, sa Golem naman siya. Ayan. <laughs> May Archer. Nakakatawa yung itsura ng mga, di ko alam parang logo ba to o badge, di ba? Pero makikita mo, kakaiba itsura, di ba?
Okay, nakakatuwa lang tingnan. So ayan, nasa pinakadulo pala ako. So wala pa kasi, hindi pa ako naglalabas, nag-open ng aking yung pinaka-rank. So mukhang may maintenance, may hinto yata tong ating video. Siguro babalik tayo right after nitong maintenance. May nakita ko dito. Ayan. So <laughs> meron pa tayong 3 minutes para i-view sana itong ating video. Pero gagawa natin ng part 2 itong video na to siguro right after ng maintenance. Pero right now, yun muna yung maipapakita ko sa inyo dito sa actual gameplay ng Clash of Clans after ng update ng paglabas ng mga bagong league dito sa COC. So yun lang, kung nagustuhan nyo itong video na to, like and share nyo na kung may mga tanong, suggestion o reaction kayo. Ano ba masasabi nyo sa bagong <laughs> Legend League ngayon, di ba? Sa bagong league system ng COC. Kung meron kayong mga suggestion o reaction, ako hindi ko pa kasi na-view kasi kakalagin ko lang. Tapos nagkaroon ng maintenance ngayon. So magkita-kita na lang tayo sa susunod na video. Maraming salamat po sa panonood. Ako nga po pala si Nico. Kung nagustuhan nyo po to, like and share. Kung may mga tanong, suggestion, reaction po kayo, comment nyo po sa baba. At huwag na huwag nyo po kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click mo na rin yung notification bell button para maging updated ka sa mga next videos na i-upload ko. So hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. Out.